Hi guys, thank you so much for clicking the video. So for today's vlog guys, um, pag-usapan natin, okay, bakit nga ba maraming tao, okay, dito sa Pilipinas na gusto mag-apply sa call center? Okay. Ito lang nung last day or last week, maybe a week ago, may mga kakilala ko, grupo ko ng kakilala na nagtanong sila kung paano nga ba mag-apply sa call center. Okay, meron nga matatanda, minsan lumalapit sa akin, paano nga daw ba mag-apply sa call center? Because dito kasi sa lugar namin, parang they know me already na nag-work talaga sa call center for a long time. Uh, hindi lang dahil doon guys, kahit nung nasa Manila pa ako, mga ten years ago, uh, between two thousand eight to two thousand twelve, um, normally kasi during those days, uh, uso yung formal attire pag nasa call center ka. Even up to now naman, ganun pa rin. Pero unlike before, talagang dapat naka-formal attire ka. So, minsan naalala ko pag maalis ako tuwing gabi sa Makati, uh, nakikita ko ng mga kaibigan ko, tatanong sila, "Uy, saan ka nagtatrabaho?" Sinasabi ko, oh, sa work ako sa Telecare or sa Convergys, sinasabi ko yan. So parang napapawaw sila, no? So, bakit nga ba marami talagang gusto magtrabaho? You'll know it kasi ang dami nag-a-apply. Okay, maraming nag-a-apply, <laughs> pumapasok, tapos marami rin lumalabas kasi hindi nga natatanggap. But yun lang yun, isa yun sa mga ways and reason na alam ko na maraming gusto mag-apply sa call center. Why, why do you think so? Okay, pag-usapan natin yan. Okay? Uh, first of all guys, uh, alam nila na pag ikaw nagtatrabaho sa call center, mataas ang sweldo mo. Salary. Okay, una talaga yun. Kasi guys, kung compare mo sa minimum wage, right? Uh, four hundred fifty, uh, five hundred fifty, sa province four fifty, sa Manila five fifty or six hundred, I'm not sure. Okay? Well, sa call center, medyo, medyo malaki-laki. Diba? Al- alam naman natin yan kasi, you know, um, we don't go in a daily kasi with contract. Mostly, it's about contract. Okay? So, kahit na nga minsan, compare mo siya sa mga nurse or sa mga teachers, kaya nga ibang teachers ngayon, nagko-call center na lang eh. One of the reasons is the salary. Okay? So, that's it. Mas malaking salary. Pangalawa guys, benefits. Pag-usapan na yung benefits maybe in another vlog, but right now, pasadahan lang natin muna siya. Benefits guys, kompleto rin kami. Meron kaming S S S. Minsan, is, ipapakita ko sa inyo ano, yung amount. Uh, meron kaming S S S, PhilHealth, Uh, ang yun lang alam ko. <laughs> Kasi hindi ako magbabayad eh. Yung office lang. So, bahala na sila. Kompleto. S S S, PhilHealth, PhilCare, ano yan. Basta, oh, basta PhilHealth, ganyan. May, may tax din kami na binabayaran. Ganun kung mapalaki yung sweldo mo. Okay, so Pag-ibig, yeah, there you go. Okay. And above all, meron kaming H M O in which pwede ka pumunta sa hospitals at yung H M O mo na lang magbabayad kung ano man yun. Okay? May specific bracketing na maganda, maganda siya. You don't need to pay the whole amount or sometimes for free pa nga yung lahat. Okay? Ang next reason, guys, kaya bakit maraming gusto magtrabaho sa call center is yung workplace. Nakita niyo yung mga workplace ng call center, no? Ang gaganda, di ba, guys? Makikita mo, matataas yung mga building, nandun kayo sa exclusive na location, na Makati, Taguig, di ba? Uh, especially dito sa Iloilo, may Mega World, right? Yung mga magaganda, kung saan may magagandang building dun yan. With, you know, magandang facilities and all that, dun talaga siya naka-assign to make it more enticing. Okay? And lastly, yung stature. Kasi guys, uh, ako naniniwala ako na if you're a call center, okay, uh, agent or Q A or whatever, mataas yung tingin sa'yo ng tao. Unlike sinasabi nila mababa, I don't think so. I, I beg to disagree. Kasi alam nila guys, na pag ikaw ay call center agent, number one, marunong ka mag-English. Okay. Most of the time, right? Magaling ka, marunong ka mag-English. Number two, may pinag-aralan ka. Okay? Kasi hindi pwedeng wala kang pinag-aralan, hindi ka naman matatanggap eh. Okay? So, that's it. That's the four, you know, reasons bakit gusto ng uh, mga, you know, mga Filipino to work in a call center. Okay? So yeah, oh, lagay na rin natin. It's a happy place, of course. Now, um, ito ngayon yung tanong ng marami. Okay? Hindi po ako marunong mag-English. Pwede ba akong maging call center agent? That's a good question, guys, no? So, sasagutin natin yan on our next vlog. Okay? Kasi pang five minutes lang tayo at wala pa tayong tulog. So, siguro, i-try ko i-second video. Alright? So, that's it, guys. Uh, I hope you get something out of this. Okay? So, focus lang kayo sa sinabi ko. And maybe being a call center agent is, you know, is something that you might would like to be. Okay? So, that's it. Thank you so very much. See you again next time. Bye for now.